Kaya naman ganito na nila tayo ginugoyo eh. O tama naman na Senado dapat. Senado dapat ang ano niyan, ang magsimula niyan. Tama naman. Pucha, tama naman pala yun, Romualdez. Eh, bakit mo ginawa? Ba't ginawa mo kung ganun? Pakinggan nga natin itong balitan to.
Naman ng liderato ng Kamara ang atas ng Pangulo sa Senado, kaugnay ng charter change. Pero ang ilang grupo, tuloy raw ang pangangalap ng pirma. Sabay pag-amin na nakausap nila ang House Speaker kaugnay ng kanilang hakbang. Nakatutok sina Sandra Aguinaldo at Tina Panganiban Perez.
The President agreed with us that the proposal was too divisive and asked the Senate to instead take the lead in reviewing the economic provisions of the Constitution.
Ilang saglit
Ano ba yung sinabi ni ano dati? Ni Inday Sara na it's divisive? Ano ba yung sinabi ni Inday Sara na divisive kaya nakikisuyo siya sa ano presidente? Ano ba yan? Yan ba yung sa peace talks ba yan? Hindi ko na matandaan.
lang matapos ang pahayag na yan ni Senate President Migz Zubiri, agad naghayag ng suporta sa hakbang si House Speaker Martin
Sabi niya, as a Speaker of the House of Representatives, I would like to express my unwavering support to the Senate's initiative. Pucha, ahas talaga, no? Ibang klase talaga tong maman to. Pucha, para siyang may schizophrenia, no? Yung may dalawa siyang personality, yung isang personality gusto niyang gunawin yung Senado, yung pangalawang personality, eto yung sinasabi ni ano, ni Imee na banjing-banjing lang. Eh talaga nga naman parang may topak ito, no? Yung alam mo yun, yung parang ngayon iba yung ginagawa niya tapos pag may sinabi sa kanya, suporta siya kagad. Totoo nga yung sinasabi ni ano ha. Ah, yes, tama. Yung confidential fund, tama. Sabi niya na hindi niya natatanggapin yung confidential funds dahil divisive. Ang galing talaga ng mga banateros. Oh, trial and error talaga yung ginagawa niya. Di ba sabi ko nga kanina, Breaknar, yung style niya, pitas siya ng pitas. Titingnan niya kung alin yung hinog, alin yung maasim. So tama, para siyang may bipolar disorder, no? Pucha, gusto niyang maging siya yung pinakamakapangyarihan, tapos biglang, aw naman, kailangan sundin natin <laughs> sinabi ng presidente. Ang gulo talaga ng mga nasa gobyerno, kaya nga hindi mo talaga alam kung paano nila ginagawa yung mga trabaho nila. Iba yung sinasabi nila dun sa ginagawa nila. Pusta tayo, tinan mo, hindi pa rin daw sila huminto.
Patay tayo pagka ganyan ng ganyan mga namumuno sa atin. O, tila mo mga payaso.
Romualdez. Partikular niyang binanggit ang inihain ng Senado na Resolution of Both Houses 6 para gawing Constituent Assembly o CONAS ang Senado at Kamara para baguhin ang economic provisions ng konstitusyon, partikular ang paglimita sa puhunan ng mga dayuhan sa bansa. Tiniyak din ng House Speaker na magiging bukas ang
Na po, siya pinagtirik na ng pulang kandila eh. Ayan na oh.
prosesong yan at pakikinggan nila ang publiko. Noong nakaraang linggo lang, may mga nagpalagda umano ng suporta para sa charter change kapalit ng umano'y ayuda na pinaiimbestigahan na ng Makabayan Coalition sa Kamara.
Kasi marami kaming nare-receive
Eh. France Castro, wala ka pang ipinapanalo. May bago ka na namang gustong gawin. Pucha, hindi mo pa napapakulong si Duterte. Focus. Hayop ka. Pucha, kakampi niya si Tambaloslos. Ganyan kayo ka satanas. Ganyan kayo kahayop, mga makabayan kayo. Nung nakaraan lang, kung kulang na lang, sambahin niyo yung tao, tapos ngayon binabatikos niyo na naman. Kaya, mga kapwa ko Pilipino, ito ang itsura ng mga iguana. Di pala, unyango. Walang iya, Castro, tumigil ka na, matulog ka na lang. Sa tingin mo naman, kinalaban niyo yung Speaker of the House, kakampi niyan halos lahat. In-outcast nyo na naman yung sarili ninyo. Oo. Ano, nag-expire na ba? 2023 lang yung mga busal sa mga bibig nyo? Kaya ngayon 2024, ngat-ngat na naman kayo mga buwisit kayo. Matindi to si Castro, huy. Hindi, yung sugat mo hindi pa magaling ha, yung sa ginawa sa'yo ni PRRD ha.
na mga reports. Yung bagong term na narinig ko sa mga report, yung payout, ay naririnig ko lang yan sa DSWD, no? Pag payout, ibig sabihin na bibigyan ng pera na.
Kabilang
Pinaliwanag mo pa, di ba namin naiintindihan yung payout? Loko-loko rin talaga to.
sa gustong paimbestigahan ang paglaki ng budget ng COMELEC para sa pagdaraos ng mga plebisito, referendum at eleksyon mula sa 2 billion pesos sa 14 billion pesos. Gusto rin itong ipatawag ang mga grupong nangangalap ng lagda para sa Chacha.
Tinan mo ha, tinan mo. Ipapakalat, ipapatawag daw niya. Sa tingin mo, si Martin yung speaker, sa tingin mo pakikinggan ka? Matapos yun siyang ilaglag yung resolusyon nyo, sa tingin nyo, papansinin na sa dami ng resolusyon dyan?
O, ikaw talaga, France Castro, wala ka ng kadala-dala. O minsan ka na nga lang nagkaroon ng kakampi, putya, inaway mo pa.
Saan ba nanggagaling yung kanilang pondo? No, napaka-massive yung kanilang pagpapapirma at saka yung kanilang advertisement para malaman ng taong bayan na hindi government fund ang ginagamit nila.
Pero malabo raw na maimbestigahan kung may mambabatas na sangkot sa signature campaign.
Ang sinasabing pangangalap ng lagda na namonitor sa iba't ibang lugar nangyari raw sa kanyang distrito sa Antipolo, pag-amin ng isa mismong kongresista.
Tapos, sa'yo nangyari sa distrito mo. Tapos ngayon, kunyari, galit ka. Imposible sa distrito mo nangyari, hindi mo alam. Style mo bulok, puro kasi kayo SMNI. Contempt of court. Dapat kayong makulong eh, mga buwisit kayo eh.
Pero wala umanong direktiba ng liderato ng Kamara at
I can assure, no, assure you na kung mayroong pumipirma doon, walang bayad. You can go there in my district.
Pag-amin
Tayo.
naman ng grupo sa likod ng EDSA Puwera Ad, nakausap nila si Speaker Martin Romualdez tungkol sa pangangalap nila ng pirma para mabago ang saligang batas at gawing magkasama sa halip na magkahiwalay ang botohan ng Senado at Kamara sa anumang mga constitutional amendments na gagawin sa ilalim ng isang Constituent Assembly.
Sabi niya, "Yes, yeah, it's okay, I'm giving you administrative support." Si Speaker, because the Speaker Martin Romualdez, being the CEO of Congress, is the one that can guide us going to each and every district, which is headed by a congressman.
Tuloy raw ang signature campaign sa kabila ng bagong hakbang ng Senado.
Our signature gathering is gaining ground, especially in the D and E segment of